Pasintabi po sa mga naghahapunan sa mga oras na ito, apat na trabahador ang patay matapos matrap at malunod sa nililinis nilang Poso Negro sa isang mall sa Quezon City. Lubha pong mapanganib ang fumes mula sa mga duming naiipon sa Poso Negro, pero pinag-aaralan din kung bakit biglang tumaas ang tubig sa naturang tangke. Nakatutok si Oscar Oida.
Halatang walang balak aksayahin ni katiting na sandali ang mga bumbero at rescuer na napasugod sa Ali Mall sa Araneta Center, Cubao, Quezon City kanina madaling araw. Pinalayo at naging mahigpit ang mga gwardiya ng mall. Apat na tauhan daw ng isang plumbing service company ang natrap sa septic tank ng naturang mall. Pasado alas tres sa madaling araw, naglilinis ang mga biktima sa loob ng naturang septic tank na may sampung talampakan ng lalim nang sa di matiyak na dahilan ay bigla umanong tumaas ang tubig sa loob.
Yung isang victim natin na pangalawa, niligtas niya yung, yung nauuna ngayon. Matapos nun, yung pangatlo saka pang-apat, naligtas nila yung pangalawa. Yung pangalawa ngayon, na umahon, bali yung tatlo na yung nasa loob, nung nahimasmasan yung, ano, yung pangalawa, binalikan niya uli. Bumaba siya. Doon na siya na ano, kaya apat sila.
Para lamang matunto ng mga biktima, kinailangang higupin ng mga responding bumbero ang tubig sa loob ng septic tank. Mag-aalas sais na ng umaga nang matagpuan ang mga biktima. Pero sa kasawiang palad, wala na isa sa kanila ang nakaligtas. Kinilala ng mga otoridad ang mga nasawi na sina Tommy Suarez, Romel Suarez, Rodel Suarez at Marvin Almeida, pawang mga tauhan ng R C B C Plumbing Service. Dalawang anggulong tinututukan ngayon ng mga otoridad kung bakit biglang tumaas ang tubig sa loob ng Poso Negro.
During na tinatrabaho nila yon, konti na lang daw ang tubig. Allegedly, nawala yung baha nung, nung may nakabara doon sa linya, kaya biglang umangat. O either na nagmalfunction yung truck nila, bumalik yung tubig.
Nagdating naman sa lugar ang mga kaanak ng mga biktima, pero tikom ang kanilang bibig at hindi nagbigay ng anumang pahayag. Oscar Oida nakatutok, twenty-four oras.
Samantala, napag-alaman po ng G M A News na Marvin Estrelles ang pangalan ng ika-apat na biktima.